Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nag-dinner si Lynette kasama si Don Joselito at si Giselle Tanyag. Nang maabutan sila ni Doctor Robert Tanyag, nagulat si Doctor Robert sa inaakalang ang kanyang papa at ang kanyang kapatid lamang ang magdi-dinner kasama niya. Hindi niya akalain na inimbitahan pala ni Giselle si Lynette upang malaman din ni Lynette ang sitwasyon nila. Dahil gusto umiwas si Doctor Robert sa iisipin ng ibang tao at hindi na masama pa sa gulo si Lynette, nagpasya na lang siyang magpaalam at sa susunod na lamang kakain kasama ang kanyang papa at ang kanyang kapatid. Pagkaalis ni Doctor Robert, nagpaalam din si Lynette at nagsabi na siya na lang ang hahabol kay Doctor Robert dahil siya naman ang dahilan kung bakit ito umalis. Nang maabutan ni Lynette si Doctor Robert, tinanong niya kagad ito kung bakit ito umiiwas sa kanya. At sinagot naman siya kagad ito na gusto lang niyang iwasan ng gulo kung sakaling nila kakita sa kanila na magkasama. At baka makaabot ito kay Doctor Carlos at mapag-initan na naman si Analyn dahil lingid nga kay Lynette ang mga nangyayari sa pagitan ni Analyn at ni Doctor Carlos. Kaya patuloy na pinagtatanggol ni Lynette si Doctor Carlos dahil hindi na rin maitago ni Lynette ang kanyang inis nang sabi na siya kay Doctor Robert na ito na lamang ang makipag-dinner sa pamilya nito at aalis na lang siya. Agad naman nahawakan ni Doctor Robert si Lynette sa kanyang braso na biglang napaaray si Lynette. Agad naman binuksan ni Doctor Robert ang manggas ng damit ni Lynette upang tingnan kung bakit ito napaaray. At nakita niya may pasa ito, kaya agad siyang nag-alala at nagtanong kay Lynette kung sinasaktan ba siya ni Doctor Carlos, na pinabulaan na naman ni Lynette at sinabi nito na nabangga lang siya. At sabay tanong na kung hindi makikipag-dinner si Doctor Robert, ay siya na lang ang kakain kasama ang pamilya ni Doctor Robert. Sa kabilang dako, pinuntahan ni Harry si Analyn upang kamustahin kung kamusta na sila bilang magkaibigan. At nagpaalam na rin ito na pupuntahan si Reagan upang sunduin dahil pupunta sila sa bachelor party ng kanyang papa na si Doctor Carlos. At nakiusap si Analyn kay Harris na kung maaari ay huwag nilang pag-usapan ang kanilang mga magulang upang hindi maapektahan ang kanilang pagkakaibigan. Ilang sandali ay bigla na lang tumunog ang telepono ni Analyn at nasa kabilang linya ang kanyang tatay Robert. Tinanong ni Doctor Robert si Analyn kung alam ito kung saan gaganapin ang bachelor party ni Carlos dahil plano nitong kausapin si Carlos tungkol sa nangyari sa braso ni Lynette sa pag-aakalang sinasaktan ni Carlos si Lynette. Na ikinabahala rin naman ni Analyn. Lubusang nag-alala si Analyn nang ibaba na ng kanyang tatay Robert ang telepono. Sa dakong kung saan ginaganap ang bachelor party ay nagkakasayahan na sila Doctor Carlos at ang kanyang mga kasama. Sa kabilang banda, nag-aalala si Analyn sa maaaring mangyari sa pagpunta ng kanyang tatay Robert sa bachelor party ni Doctor Carlos. Kaya siya ay nagpaalam sa head doctor kung maaari na siyang lumabas, ngunit hindi siya nito pinayagan. Kaya agad na kinuha ang kanyang telepono at tinawagan si Harry. At sinabi ni Analyn kay Harry na pupunta ang kanyang tatay kay Doctor Carlos. Kaya nakiusap si Analyn na bilisan ni Harry Upang mapigilan ang maaaring mangyaring huli. Ikaw rin ba ay kagaya ni Analyn kung mag-alala sa iyong ama o sa iyong magulang o maging mga mahal mo sa buhay? Kaya huwag natin kalilimutan na ilagak natin sa Panginoon ang ating mga suliranin at aalalayan niya tayo at ipagtatanggol na ang taong matuwid ay di niya bibiguin. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating mga alalahanin sa buhay sapagkat siya ay nagmamalasakit sa. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!